Isang buong Russian tank unit ang lumubog sa putik at natrap matapos bigo ang mga ito sa pagtawid sa isang ilog sa eastern Ukraine. Ang isang imahe na na-post online ng Business Ukraine magazine ay nagpapakita ng mga turrets ng nasabing mga Russian tank habang lubog ang mga ito sa putik. Iniulat ito habang inilipat naman ng Russia ang kanilang opensiba sa silangang bahagi ng Ukraine, ngunit pinaniniwalaan na napigilan sila ng malakas na resistance mula sa Ukrainian military. Matapos bigo ang mga Russians na makakuha ng malaking teritoryo sa unang yugto ng ginawang pagsalakay nito sa Ukraine, ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay umatras mula sa paligid ng Kiev at inilipat ang kanilang atensyon sa eastern front ng bansa. Pinaniniwalaan naman ng mga analista na ang ginawang hakbang ng Russian military ay isang transition mula sa isang ganap na pagsakop sa buong Ukraine patungo sa pagkuha na lamang sa mga separatistang rehiyon ng nasabing bansa. Muling itinuon ng mga Russian ground forces ang kanilang opensiba sa mga rehiyon ng Donetsk at Luhansk na kung saan ay kuta rin umano ng mga Russian-backed na breakaway militias na tumulong sa pagsakop sa Crimea noong twenty fourteen. Ngunit naniniwala ang mga military analyst ng Russian military ngayon ay sumuko na kasama ang mga armadong militante na suportado ni Putin sa plano nitong palibutan ang mga Ukrainian troops sa rehiyon. Sa isang ginawang assessment ng Institute for the Study of War, nakikita nito na mga sundalo ni Vladimir Putin ay pinapabura na ngayon ang pagkumpleto sa pagsakop nito sa Luhansk. Samantala, ang mga nakitang imahe ng mga Russian tanks na nakalubog na parang mga hipo sa putik ay naging sanhi upang kutyain na naman ang kakayahan ng Russian Armed Forces.
Habang ang ginawang pagsalakay ng mga sundalo ni Vladimir Putin ay umabot na ng halos apat na buwan, patuloy naman ang paglabas ng mga ulat tungkol sa mga demoralisadong Russian troops dahil lalo umano silang nawawala ng pag-asa sa digmaang ito. Ang mga ulat tungkol sa disorganization at miscommunication sa loob ng Russian military ay ang mga dahilan kung bakit nabigo ang isang napakalaking sandatahang lakas na makakuha ng isang makabuluhang tagumpay sa Ukraine. Noong mga nakaraang araw, sinabi ng isang Western military source ng Russian president ay maaring isa sa naging dahilan kung bakit palpak ang ginawang pagsalakay ng Russian military sa Ukraine. Naging magulo ang ginawang opensiba dahil sa pag-micromanage ni Vladimir Putin sa digmaang ito kasama ang kanyang mga general. Samantala, isang tren na may kargang mga Russian na sundalo at military equipment ang pinasabog ng Ukrainian military sa Melitopol at iniulat na marami umano ang namatay. Ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay lalong nagpanik habang ang mga Ukrainians ay patuloy na nagsasagawa ng mga pag-atake sa Melitopol na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Ukraine. Noong nakaraang araw, inilarawan ng mga Ukrainian na residente ang narinig nilang malakas na pagsabog na dumagundong sa nasabing syudad na kung saan ay nagresulta sa pagkawasak ng isang tren na may kargang mga Russian military personnel at ammunition. Iniulat naman ng isang local news outlet sa Melitopol na sinabotahe ng mga Ukrainians ang isang armored train na ginamit ng mga Russian na mananakop sa pamamagitan ng pag-install ng mga pampasabog sa riles. Samantala, ang eksaktong bilang ng mga sugatan o namatay na sundalo ay hindi pa tukoy. Kasunod na nangyaring pagsabog sa nasabing tren, iniulat naman ng R I A News Outlet ang paulit-ulit na pagpapaputok ng mga machine guns at sa tingin nila ay galing ito sa mga Russian troops. Sinabi naman ng R I A News Outlet ng ginawang aksyon ng mga Ukrainians ay nagbigay sa kanila ng isang magandang resulta at nagdala rin ito ng panik sa mga mananakop. Sinabi rin ng mga lokal na residente na nabasag umano ang salamin ng ilang mga bahay at ang mga gusali ay nag-vibrate dahil sa lakas ng pagsabog.
Samantala, kinumpirma din ang nangyaring pagsabog ng isang Russian armored train sa Melitopol ni Anton Gerashchenko, ang advisor ng Minister of Internal Affairs ng Ukraine. Ang mga Ukrainian sabotage group ay patuloy na nagsasagawa ng mga pag-atake sa mga pasilidad ng Russian military bilang isang paraan ng paglaban sa mga mananakop. Sa isang live broadcast sa social media, sinabi ng alkalde ng Melitopol na si Ivan Fedorov na mga Ukrainian military units, partisan at mga sabotage group ay nakikibahagi sa resistance laban sa mga mananakop. Nagbanta si Fedorov ng kanilang lupain ay masusunog sa ilalim ng mga paa ng mga mananakop at ang ginawang pag-atake sa isang Russian armored train ay simula pa lamang ng kanilang opensiba. Ngunit sa isang anunsyo, ang Zaporizhzhia Regional Military Administration ay naglabas ng isang pahayag tungkol sa nangyaring pagsabog at sinabi nila na ang mga riles ng tren ay nasa masamang kondisyon na umano at ang Russian military ay nagdala ng napakaraming karga kaya ito nagkaaberya.